Kumusta sa iyo nakikinig? Okay, ang pag-uusapan natin ngayon, isang bagay na pamilyar sa marami sa ministeryo. Yung kaba o takot pagdating sa pangangalap ng pondo, yung fundraising. Ang mga ideya natin hango ito sa ilang material na sinuri natin, parang isang chapter sa isang aklat tungkol dito. Ang misyon natin, simple lang, maintindihan natin kung paano ba nagiging hadlang yung mga tinatawag na panloob na higante, yung mga takot na yon, at paano ito mahaharap gamit ang pananampalataya. Sige, simulan na nating himayin to. Una, linawin muna natin yung problema mismo. Kasi madalas talaga, aminin man natin o hindi, may kasamang takot ang paglapit para humingi ng suporta, di ba?
Oo, totoo yan. Laging andyan yan eh.
Yung takot na baka ma-reject tayo o kaya takot na baka isipin ng iba, ay di pala siya sapat o hindi siya magaling o yung simpleng takot lang na baka mabigo, baka hindi ma-reach yung target. Ikwento nga dun sa source, si Sarah, isang misyonera daw, halos maparalisa na raw siya. Alam mo yun, pag kailangan niyang tumawag sa posibleng donor?
Grabe yun.
Yun daw yung pakiramdam na parang may malalaking higante sa loob mo na sumisigaw, wag, wag mong gawin yan, parang ganun.
Tama. At ang ganda ng paliwanag dun eh, hindi lang daw to simpleng nerbiyos o kaba. May mas malalim na ugat. Una, yung sinasabi mong takot sa pagtanggi. Nakaugat daw yan kasi kailangan nating lahat na matanggap. Gusto nating maging bilong.
Oo nga, natural lang.
Pangalawa, yung takot sa kakulangan. Ito yung pakiramdam na parang kulang ka, lalo na pag nagkukumpara ka sa iba.
Ah, eto yung masakit, yung comparison.
Oo, nakikita mo yung iba parang ang galing-galing nila mag-fundraise, tapos ikaw parang ano ba yan? Tapos, pangatlo, yung takot sa kawalan ng katiyakan, uncertainty. Madalas daw, galing to sa sobrang pag-asa natin sa sarili nating galing, sa sarili nating plano.
Ah, imbes na sa Diyos?
Imbes na doon sa probisyon ng Diyos. So pag pinagsama-sama mo yan, hindi lang fundraising ang naapektuhan. Buong pagkatao mo, buong ministry mo, apektado.
Grabe, no? Ang lalim pala talaga. Pero, alam mo, may mga paalala rin sa scripture. Mga halimbawa. Naalala ko si Gideon, yung nagtago siya sa pisaan ng ubas dahil takot siya sa Midianites.
Oo, si Gideon, classic yun.
Tapos si Jeremiah, di ba? Ayaw niyang tanggapin yung tawag kasi takot siya sa sasabihin ng tao, sa pangungutya.
Bata pa daw siya, sabi niya. <laughs>
Oo. Pati si Pedro, di ba?
Nag-deny dahil sa takot. So, mga totoong tao sila na nakaramdam ng matinding takot. Pero ang galing, kasi ginamit pa rin sila ng Diyos. Naging matapang din sila eventually. So dito na siguro papasok yung solusyon na binabanggit.
Eksakto. At yung pangunahing solusyon ng nilalatag, hindi lang yung basta be brave or lakasan mo loob mo, ang emphasis, nakaangkla dapat yung kilos natin sa pananampalataya. Dito pumapasok yung key verse talaga. 2 Timoteo 1:7. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan,
Ah, yan. Yan yung verse.
kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at ng pagpipigil sa sarili, o yung sound mind sa ibang translation. Ito yung nagiging framework natin, parang sandata, hindi tayo hinayang lumaban mag-isa.
Wow, okay. Ganda niyan. Parang toolkit nga. Pero paano to nagiging practical? Kunwari, andyan ako, hawak ko na yung telepono o kaharap ko na yung possible donor. Paano ko magagamit yung kapangyarihan, pag-ibig, tsaka matinong pag-iisip niyan?
Magandang tanong. Kasi minsan abstract pakinggan, di ba? Pero sabi sa source, ganito natin pwedeng i-breakdown. Una, yung kapangyarihan, power. Ulitin ko lang ha, hindi to sariling galing. Hindi to human power.
Okay.
So hindi yung parang superhero power?
Hindi.
Ito yung lakas na galing mismo sa banal na espiritu. Para kumilos tayo ng may tapang, may pananalig kahit, alam mo yun, nanginginig yung tuhod mo. Ito yung nagpapaalala, kasama mo ang Diyos dito.
Gets ko. Okay.
Pangalawa, yung pag-ibig, love. Ito yung nagpapabago ng perspective natin sa mga tao. Hindi sila ATM machine o source lang ng pondo.
Ouch. Pero totoo, minsan ganun tingin natin, oh.
Minsan, oo. Pero dapat makita natin sila bilang mga katuwang, mga partner sa mission ng Diyos. Yung pag-ibig na to, yun yung magtutulak sa atin na bumuo ng tunay na koneksyon, real relationship, hindi lang transaction.
Importante yan.
At pangatlo, yung matinong pag-isip, sound mind, self-discipline. Ito yung kakayahan nating maging disiplinado, gumawa ng tamang desisyon, manatiling kalmado, kahit may pressure. Hindi tayo yung basta na lang nagpapanik or nadadala ng anxiety.
Ah, okay. So hindi pa dalos-dalos. May plano, may kalinawan.
Oo, may kalinawan. Nakakapagplano tayo ng maayos at naisasagawa natin yon nang hindi nangingibabaw yung kaba.
Ang laking bagay niyan. Ibig sabihin, pag naka-anchor tayo doon sa tatlong yan, yung power ng spirit, yung love for people, tsaka yung sound mind, iba pala talaga yung approach natin sa fundraising. Hindi na siya yung parang dreadful task lang.
Oo. At ang ganda ng implication nito. Sabi sa source, yung mga leader na natutong mag-operate mula sa kapayapaan na dulot nitong tatlo, hindi lang sila nagiging successful sa pangangalap ng pondo. Nagiging mas matapang din, mas epektibo sa pag-share ng vision nila, ng mission nila.
Ah, mas confident sila?
Oo.
At mas nakakakonect sila sa iba't ibang tao kahit galing pa sa ibang kultura. Kasi hindi natakot yung nagda-drive sa kanila. May mga practical na tools pa nga ang binanggit eh, like yung journaling.
Ah, pagsusulat?
Oo, pero hindi lang basta diary. Pagsusulat talaga ng pagninilay. Isulat mo yung mga takot mo, tapos paano mo nakikita yung Diyos na kumikilos. Nakakatulong daw to para ma-process mo at makita mo rin yung faithfulness ng Diyos.
Good idea yan.
Isa pa, yung accountability partners. Yung may mga tao kang mapagkakatiwalaan. Yung pwede mong sabihan ng struggles mo sa fundraising, tapos i-encourage ka nila na bumalik sa pagtitiwala sa Diyos.
Oo, napakahalaga niyan, yung support system. So para sa'yo na nakikinig, ano ang ibig sabihin ng lahat nito? Mukhang ang pagharap pala sa takot sa fundraising, hindi lang siya tungkol sa pera, hindi lang siya tungkol sa techniques. Isa siyang malalim na spiritual journey. Hinuhubog yung pananampalataya natin, yung character natin, yung pagtitiwala natin sa Kanya. Tungkol ito sa paggapi doon sa mga panloob na higante gamit yung mga kaloob na binigay na pala sa atin.
Galing mo o test ng value mo. Paano kung titingnan mo ito bilang isang pagkakataon, isang opportunity para ipakita yung tiwala mo sa Diyos na siya ang magpo-provide at bilang isang imbitasyon para sa iba na makasama, maging bahagi ng dakilang gawain niya? Paano kaya nito mababago yung puso mo, yung mindset mo, at yung mga susunod mong hakbang sa iyong ministeryo?